Guys, tignan natin ngayon ang aming kababaryo na naghuhulip. Hulip ang tawag dyan sa ginagawa niya, guys. Pero hindi na kagaya ng dati na kailangan na bunutin. Kailangan na may tagabunot ng palay na doon sa may gawing makapal para yaan ay mailipat sa doon sa bakanteng mga nawalan ng tanim. Kaya ngayon ito ang ating kaibigan din na naghuhulip kung tawagin, at ang kanyang gamit ay bako. Yan, bako ang tawag, guys. Diyan sa ginagamit niyang ano ba yan? May saga, may ano doon? Dumaan na meme. <laughs> Ayan yung mataas na mahabang kahoy. Tapos, patingin nga nung ano, yung yan, yung dulo ng kanyang kahoy ay mayroon parang mga daliri na siyang tagakuha ng, ayan, tignan natin, yun. Kukuha lang siya doon sa makapal. Tapos, ililipat niya doon sa nawalan ng tanim na palay. Ganyan, guys, ang paghuhulip ngayong panahon na ito. Ayan. Kaya yung ano, guys, yung palay na yan ay hindi mahuhuli kasi parang sasabay din diyan sa makapal na mga palay. Kasi dati pagka bubunutin mo yan, tapos itatanim ulit yan sa mga bakanteng lupa, ay yun ang tinatawag nilang mahuhuli. Kaya kahit na nahulipan, ay mahuhuli pa rin ang pag-ani. Pero sa ganyang paraan ay sasabay lang siya diyan sa maraming mga naisabog na diyan. Kasi pagka, gaya nga ng sabi ko kanina, pagka yan ay binunot, tapos tatanggalan yung lupa, yan ay mahuhuli na. Pero sa ganyang paraan, sorry na if I am makulit, eh, pinaliliwanag ko lang mabuti na yan ay sasabay na yan sa pag-ani yan sa mga makakapal na Ayan. Okay. That's all for today. At yung ating tagahulip ay tinatawag na nung may-ari nung kanyang hinuhulipan at siya ay kakain daw. Eh, paano? Bye! See you again! Mwah, mwah!